Hello mga kabeshlis! Ayan, nandito tayo ngayon sa Laoag. Ang ganda ng view. Ayan o. Sige, ipapasyal ko kayo ni. Wait lang. Tatalon tayo ni. Ayan, nakatakas na tayo ni. Ayan. Dito tayo ngayon. My gosh, ang ganda ni. Oh, ha? Saan kayo dyan? Oh, ganda. Ganda. Ganda rin. My gosh. Tak na tak. Bahala ka ng bulak ka dyan. Oh, my gosh, ang ganda dito, Ning. Ah, <laughs> my gosh. Ang ganda. Sobra, sobra as in. Nakita nyo. Ganda. Saan ka magpunta? Maganda talaga. Pagalitan tayo. Ganda dito, Ning. Yan. Bye-bye! Thank you for watching. Yun lang naman. What's up, mga kabeshli? Ayan. Hello, mga kabeshli! Nandito tayo ngayon sa labas.
Hala!
Ayan, oh. Si Ate Jelay is sobrang, ano niya, trip na trip niya yung pagpipicture-picture.
Tingnan.
Ayan, tignan niyo siya, oh.
Kasi sobrang ganda dito.
<laughs> Oh, tignan. Oo, maganda din naman talaga. Oh, ayan, oh, tignan niyo.
Ayun, ayun, ayun. Ang ganda.
Tignan niyo. Oh. Patay. <laughs> Tignan niyo. <laughs> Kaya Ate Jelay, kung ano pinagagawa.
Sige, yeah.
Model-model daw. Sige, ako nga nga din.
Seryoso. 1, 2, 3, go.
Sorry.
Isa pa. Paulit.
Tignan mo siya, oh.
1, 2, 3.
Teka lang, sige pa, atras ka pa. Atras ka pa. Sige pa. Teka lang ha.